Hi guys, good evening. Gumala ako sa gabi kasi mas maganda gumala sa gabi dahil kasi hindi mainit at saka parang hindi nakakapagod maglakad kahit anong haba ng nilalakad mo kasi nga hindi mainit, diba? Ganun lang yon. Kaya tara na. Sama kayo sa akin o panoorin nyo na lang ako. I mean, panoorin nyo na lang tong video na to kapag na-post ko na ha. Thank you. Ngayon naman, lakad na ulit tayo. Yan. Dadaan ako dyan. Makikita nyo. Dumaan lang ako kasi sawa na ako dyan nung bata pa ako eh. Halos lagi ako nasa Shakey's. Nakita niyo ba si Kuya nagsi-cellphone? Buti na lang cellphone. Kung hindi, madilim. O dito na ako sa may St. Peter. Ang dami kong nakakasalubong. Kasi ngayon ay araw ng Sunday, so ang dami talagang nag-church. Ang dami nagtitinda ng mga sampagita. Yan. Dami nila o palabas na yung iba. Yan, dami-daming tao. Pero ang saya, promise. Ang saya maglakad ng ganung oras talaga. Kagaya ng sinabi ko kanina na masarap talaga maglakad kapag gabi kasi hindi mainit. O, di ba? Ang ganda pa ng mga tanawin. At saka, hindi talaga nakakapagod kasi nga, yun nga, malamig. Tapos, ano, maganda yung mga lights na nakikita. Yan. Diyan, parang gusto kong pumunta diyan eh. Parang gusto ko diyan magkape. Gusto kong magkape. Diyan. Kasi nagkakape ako diyan minsan sa 7-Eleven or diyan mismo sa kapihan na yan. Makikita nyo, papasok ako diyan. Yan o. Yan. Ang sarap ng kape dyan. At saka yung pinapartner ko dyan yung tuna or chicken sandwich. Yun lang naman yung favorite ko dyan, although dapat hindi talaga ako kumakain ng tinapay kasi nga, iba, bawal. Kaya lang, no choice, minsan lang naman. Ganun talaga pagka gusto mong kumain, yun yung rason mo, minsan lang naman. Pero talaga nga, minsan na lang naman talaga.
O ayan, sino ba iyan? Paposing-posing naman yan. Piling pogi naman. Hindi naman talaga kahit naman hindi siya pogi. Ah! <laughs> Piling na piling siya. At seryoso pa talaga. O ayan, kain daw kayo. Sarap na sarap siya sa kinakain niya. Masarap ba? Ano ba yung kinakain mo? Mukhang masarap yan ah. O may sinasabi pa. Uy, ang sarap ng kape, punong-puno naman yung kape na yan. Baka naman niya'y umaapaw. At mukhang nainitan siya. Mainit po ba? O ayan, asukal daw yan. Brown sugar daw yan at saka Splenda. Splenda parang magkaiba sila, brown at saka Splenda, pero ang importante, pareha silang matamis, di ba? Yun lang naman eh, kasi mukhang napapaitan siya sa kape. Kaya inubos niya na yung binigay na asukal dyan. Ah. Sige, salita pa more. May patinga-tingala ka pa. Ano ba tinitingnan mo doon? Ha? O siya. Naghahalo ata siya ng kape. At napakapait daw ata. O kakain na ulit ay susubo pala. Subo, ano ba yung isinubo niya para namang dahon yun? Hala, kumain siya ng tinapay. Ang alam ko bawal siya kumain yan. Dahil sa diet niya. Pero di ba nga sabi, minsan lang daw naman, kaya sige pagbigyan na natin. Minsan lang naman daw eh. Pero teka, gaano ba kadalas sa minsan? Minsan kasi kapag yung minsan eh, hindi maganda. O ayan, ano yan? Ay, oo. Ano yan, ah, code ng internet. Para may internet kayo dyan habang kayo ay nakatambay. Ay, subo na naman. Free internet dyan, bibigyan lang kayo ng code number tapos ipapasok nyo. Yun, convenient din. Tingnan mo, feeling convenient siya. Diba? O ano ba hinahanap mo? Parang hindi ka matali sa kinakaupuan mo ah.
Oh, sige. Mag-cellphone ka na muna habang ngumunguya ka. I-enjoy mo yung kinakain mong tinapay na kahit bawal ka eh. Talagang kinakain mo at minsan lang naman kamo. O siya, mukhang susubo na naman ang tinapay. Ay hindi, naghahalo ata ng kape. Ah, sige. Inom. Ay, tinapay nga. Ha? Sige, subo pa more. Minsan lang naman yan eh. Gaano kadalas ang minsan? Kasi kapag ka gusto, maraming paraan. Ganon lang naman yun eh. Eh, gusto niya eh, kaya marami siyang rason. Gusto niya talaga kumain ng tinapay. O ayan, inom na ng kape. Sarap! Oops, sarap ng kape. Paborito niya talaga yung kape na yan. Walang mintis ang kape niyan sa isang araw. Basta't pagkape, kahit hindi kumain, basta't may kape, masaya ang buhay. Sa bagay, maliit na bagay lang naman yung kape, di ba? Kaya i-enjoy na natin. Kaysa naman, kung ano ang inumin natin, eh, hindi naman maganda kung alak. O ayan, susubo na naman siya. Sige. Subo lang. I-enjoy mo lang. Okay, enjoy mo lang yan kinakain mo. Sige. Habang kumakain eh, nagdadadada pa at ano kaya ang kanyang pinagsasabi. Sige lang. Salita lang. O siya, sige. Ayan, hala. Subo. Subo pa more. Habang ngumunguya eh, nagsasalita. Tama ba yun? Sige, tama na lang. Ay ano, nasaan na siya? Saan ba siya nagpunta? Mukhang nag-CR na. At nag-video pa diyan talaga sa CR. Anong meron? Oh. Ayan. Enjoy mo lang yung pagbibideo o nandan daw siya sa loob ng CR nakaupo. At masayang masaya siyang nag-video diyan.
O siya, sige. Video pa more. Paikutin mo yung camera mo. O lalabas na yan siya. Ang ganda dyan sa lugar na iyan. Tingnan niyo ha, may ipapakita yan sila sa inyo. Siya pala. Napakaganda ng arrangement dyan, oh. Tingnan niyo. Oh, di ba? Ang ganda. Yan. Kaya matutuwa ka dyan magkape. Kasi nga maganda yung lugar. Oh. Ayan. Nandyan naman ata, nagpunta naman siya yata dyan sa, saan ba iyan? Parang sa 7-Eleven yan. At tumitingin-tingin ng kung ano-ano at mukhang may hinahanap. Ano kaya ang kanyang hinahanap? Ayan, masarap daw ang kape dyan. Oo nga, masarap nga talaga yung kape dyan sa 7-Eleven at ayan na nga yung hinahanap niya. Ayan, tsokolate. Dark chocolate, yan lang pwede sa kanya eh. Hindi pwede sa kanya ang ibang chocolate. Dark lang. O ayan ang gin. At ano ba iyan? Soju. Matamis yan. Pero ayaw ko ng alak. O ayan, sa 7-Eleven nga siya nagpunta. At klaseng pauwi na. At maglalakad laang at hindi siya sasakay at gusto niya eh siya ay makapaglakad-lakad at hindi na ata siya marunong lumakad. Kaya o ayan. Paikot-ikot ang kamera. Klaseng kakalabas lang. O dyan siya nagkape, dyan sa lugar na yan. O ayan o. Nakikita niya yan o. Ang sabi niya eh, ayan. Maganda talaga maglakad. Sa gabi, maraming nakikita. Ayan, pangit daw yan eh. O siya, babay na, magandang gabi na laang.